Ayan, magandang magandang umaga po sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ah, sana po ay nasa mabuti kayong uh, kalagayan lagi at uh, ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At uh, ganoon din po, yung lagi ko sinasabi, sana maiwas kayo rito sa mga politikong mga kawatan. Ang topic po natin ngayon ay ang uh, tungkol po doon sa in-upload ni uh, Maharlika na video na kung saan po ay pinarinig na, ay pinarinig niya na po yung mga pag-iiyakan ng mga bata na kinidnap or uh, in-extract na kasama po itong si Butod na ito. Anyway, ayon po yung uh, madalas sa uh, sinasabi ni uh, Maharlika na kung uh, magbibigay na ng go signal yung uh, uh, informant niya na iparinig na yung mga boses ng mga bata na kinidnap na yan, ay uh, igugo na po niya, at uh, yan na nga po, nangyari na po ang lahat. So kumpirmado po na <clears throat> ito pong si Maharlika ay talagang uh, mayroong mga hinahawakan na mga dokumento uh, patungkol dito uh, sa mga kasamaan na ginagawa nitong si Butod na ito. Anyway, kung mayroon tayong first lady na ganyan na sangkot sa pangingidnap or sangkot sa uh, pag-extract ng mga batang walang malay, ay uh, hindi malayong mangyari na gawin nila itong uh, business uh, naka kasangkot itong si Kumar na ito. Which is yan pong ko na yan, yan pong uh, pag-extract na yan ng mga bata ay yan po ay uh, sangkot din pala si Kumar. So ano pa ang pwede nating asahan sa gobyernong ito kung uh, pati yung uh, asawa ng uh, presidente ay sangkot sa mga ganitong uh, mga gawaing karumal-dumal? So saan pa? So ibig sabihin, lahat na lang ng uh, mga kasamaan dito, papasukin ito. Kung nagawa niya siya yung mga ganong bagay, ito yung napakakarumal-dumal na gawain ng uh, isang tao. Mayroon ka mga position o wala. Uh, but once na pinasok mo ganyan, lalo na yung pangingidnap ng mga bata na ganyan, aba, napakademonyo pong gawain niya.
At uh, panawagan po dito sa, bagamat wala po kaming inaasahan dito sa sa Kongreso at uh, maging dyan na rin sa Senado, ay uh, sana po mabigyan ninyo ng uh, pansin or uh, maimbestigahan ninyo itong uh, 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 aligasyon na napakaseryosong aligasyon na kung saan ay pangingidnap ng mga bata. So, sana nga lang magpakatotoo kayong mga uh, politiko kayo at uh, gawin ninyo ang tama, gawin ninyo ang trabaho ninyo bilang isang mambabatas na aming uh, aming uh, ihinalal at na mapwesto kayo dyan sa ganyang posisyon. So ngayon ay uh, <clears throat> sana, yun nga, mag, uh, magwakas na ang kasamaan nitong butod na ito, na kung saan yan, yan naman lagi ang malimit na sinasabi nitong si Maharlika na talagang ang kasamaan nito sagad sa buto. But anyway, ay uh, wag lamang po tayo puro forma na mga animal kayo, mga kwan kayo, mga politiko kayo, kundi gawin nyo naman po yung tama para sa bayan natin. Gawin nyo naman yung uh, para sa ikabubuti ng uh, karamihan. Hindi lamang po yung ka, ka, ikabubuti lang ng isang uh, butod na putang inang butod na yan. But uh, so kung, kung yan ay uh, panatilihin natin yan or uh, itolerate natin yan, wala na po tayong uh, maaasahan sa ating uh, bayan na ito. Lahat na ay uh, kun eh, uh, sangkot, maging sa kidnapping, maging sa smuggling, maging sa kung ano pa. Lahat na ay uh, maging dyan sa luto na yan ay sangkot din po itong si uh, butod na ito. So uh, ano po ang uh, ano pa po ang pwede nating asahan talaga rito? At uh, wala na, wala na tayong uh, maasahan dito sa animal na gobyernong ito, kundi puro, puro ka-animala na lang. But uh, anyway po ay uh, wala po ako sa wala po ako sa aking lugar na kung saan ay madalas uh, nakikita niyo yung background, at uh, ngayon po ay uh, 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 dito ng uh, uh, aming pamamasyal at uh, ng aming uh, pag-iikot dito. Kasi nga po ay uh, umuulan po dito sa amin ngayon. Uh, gusto ko lang po masiguro na yung ating mga uh, pinapasyalar, uh, yung ating mga uh, kumbaga masabi nating uh, tinutulungan kaunti ay uh, safe sila at mayroon silang makain ngayong tag-ulan. So ayan po, at uh, hindi ko pa po sigurado kung uh, kailan ako uh, pupwesto doon sa aking uh, yung madalas po ninyong background na nakikita.
At uh, pangsamantala nga po dito muna tayo kung saan saan tayo ng lugar uh, pupisto. At uh, ayun, <clears throat> nakakapangindig balahibo iyong aking napanood uh, dito sa uploaded video ni Maharlika na kung saan nga ay uh, talaga na mga tahasang uh, ipinarinig na niya yung mga iyakan ng mga bata. Nakakapangilabot po. At uh, kumpirmado po yung uh, mga sinasabi niya noon na Maharlika na kasabwat itong si uh, uh, Butod ay kasabwat nga po. Kumpirmado na po yan. So ang uh, ta- tanong na lamang po natin dito sa ating mga otoridad or uh, dito sa ating mga mambabatas, mga senador at kung uh, sino-sino pa, ay uh, sana po aksyonan ninyo ito at ipakita po natin na huwag tayong uh, huwag, eh, uh, huwag tayong uh, uh, kayang bayaran nitong uh, mga animal na uh, nasa gobyerno, lalo na po itong si Butod na ito. So yan po ang inaasahan ng ating mga taong bayan at uh, na ma-aksyonan po yung uh, yung pangidnap, pangingidnap noong uh, sa mga bata. Ay, hindi ko hindi po ako makapag-move kasi nag-stay lang ako, hindi ako makapag-move kasi gumagalaw po itong uh, uh, phone holder ko, kaya pangit yung uh, kuan, gumagalaw. Anyway, marami pa po nga tayong uh, kuan ngayon pupuntahan at uh, yun nga, uh, ngayon yung pagkakataon ko na ikutin yung mga tinutulungan natin kahit papaano. At uh, yun po mga kababayan, uh, yun po ang dahilan kung bakit napakarami nating mga kababayan ang uh, walang makain, walang masaing, dahil nga po dito sa mga animal na mga politikong ito na ibinuto natin. Uh, parang ibinuto po natin ito na para magkaroon ng lisensya itong mga animal na ito. So talagang kwan, ah, grabe. Tapos yung pang mga iba na kumakampi pa dito sa mga gawain ng masama nitong gobyernong ito, ay uh, maghunos dili kayo kung pa, gusto niyo po bang pa uh, ituloy yung pagkakampi dito sa mga animal na mga uh, pa, nasa gobyerno, lalo na itong si uh, Butod na ito. So yan po, at uh, sana nga lang mabigyan na ng katarungan itong mga batang uh, uh, inapi, mga batang kinidnap na ito, at uh, maibalik na po sa kanilang nanay na kung saan ay talaga na mga tawag dito, uh, miss na miss na po niya yung mga anak niya na kinidnap ditong si uh, Butod na ito. So anyway, Ah, hindi ko na po pakakahabaan itong aking uh, video ito dahil nga po uh, may mga lakad na po. Uh, panoorin nyo lang po yung mga i-upload ko pa dahil uh, uh, para po makapasyal na rin po kayo rito sa Mindoro at uh, ipapasyal ko po kayo rito at uh, yun po, meron na po akong in-upload dyan na isa na para uh, para makita po ninyo yung lugar namin dito. So yan po, at uh, abangan niyo po yung mga uh, i-upload ko pa para sa ganun ay maging pamilyar po kayo dito sa amin sa Mindoro. Ayan, at sana nga po ay uh, uh, magkaisa na tayo mga Pilipino na tapusin na itong uh, kabangagan at uh, kawalang hiyaan ng gobyernong ito. Dahil kung hindi natin tatapusin ito, wala pong mangyayari sa atin. Lalo lang pong maghihirap ang ating mga kababayan. Itong uh, walang masaing nating kababayan ay uh, lalo lang po silang maghihirap. So sana ay uh, matauhan na lahat yung mga nakaupo sa gobyerno, mapapulis, mapasundalo, ay ako na po tayo. Mag-isip-isip uh, na po tayo kung uh, ano ba talaga yung uh, ipinaglalaban natin dito. Yun pa ba ay uh, kasama pa ba sa inyong pinoprotektahan bilang sundalo ang uh, protektahan itong ganitong uh, uh, kidnapper na tao at mga smuggler na tao na ito? Kagaya lamang po ng Kumar na yan. Uh, hindi po ba ta mayroon na nga pong deportation order yan? Pero bakit hanggang ngayon ay nandito pa rin, nananatili pa rin yan na naghahasik ng kanyang anghit dito sa uh, bansa natin? So, yun po eh. At uh, bakit ganun? Dahil uh, ayon dito kay Maharlika, yung Kumar na yan ay isa rin po yan sa sa kidnapper. Kasama po yan ni Elisa na para kumidnap nitong mga batang ito. So, panana, uh, pananatilihin pa ba, papayagan pa ba natin panatilihin dito yung ganyang klaseng animal na tao? Bumalik siya doon sa bansa niyang anghit. Huwag, huwag siya dito magkalat ng anghit, napakabaho. At uh, hindi deserve ng mga Pilipino ang uh, uh, amuyin na lang ng amuyin niyang anghit nitong si Kumar na ito. At uh, para sa inyo mga politiko na mga kawatan, mga putang ina niyong mga kawatan kayo, mamatay na lang kayong lahat. Lalo na ito, hindi ko hindi niyo bigyan ng pansin ito. Mamatay na lang kayong lahat mga buwakan ng ina nyo. Total naman mga inutil naman talaga kayo. Wala kayong silbi sa bayan, wala kayong uh, wala kayong pagmamahal sa bayan pagka hindi niyo uh, inaksyonan itong uh, ibinulgar ni Maharlika na ito na pagpangingidnap nitong si Butod na ito, aba ay uh, Ang masasabi ko sa inyo, putang ina niyong lahat at mamatay na rin kayong lahat. Yan lamang po ah, siguro ang uh, uh, masasabi ko sa inyo dahil uh, wala na pong uh, pwedeng sabihin sa inyo ang tao. Wala na pong pwedeng uh, uh, magawa ang ating mga kababayan kundi ang uh, ito. Wala naman silang kakayanan na para uh, tawag ito. Wala. Nasaan ako? Naliligaw na yata ako ah. Saan na ba ako? Uh, naku, balik ako. So yun po. At uh, sana po aksyonan nyo na ang mga uh, men and uh, uh, women and uniform personnel at aksyonan nyo na po ito para maging masaya naman po yung bansa natin at maging itong ating mga kababayan na patuloy na naghihirap. So ha, nakaka nakakaiyak na nakakakwan, nakakapanlumo yung uh, pinaggagawa nitong si Butod na ito. Anyway, maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik ng ating munting uh, channel. Yun pong hindi pa po nakapag-subscribe ay uh, mag-subscribe na po kayo para sa ganon ay uh, uh, patuloy po na, na lumaganap itong ating uh, nganga bells dito na kadadaldal para malaman ninyo yung ano pa yung mga kasamaan pa ni Butod. So maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon. Uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.